Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlo kabilang ang dalawang pulis arestado sa kasong pagnanakaw sa Mabalacat, Pampanga. Dalawang magkapatid patay matapos mabagsakan ng puno habang nakamotor sa Camarines Sur. P B B M sinuri ang bagong automated repacking machines ng D S W D para sa mas episyenteng pamamahagi ng relief goods.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang tatlong katao kabilang ang dalawang pulis mula sa Pampanga Drug Enforcement Unit o P D E U kaugnay ng umano'y pagnanakaw sa isang printing shop sa Barangay Tabon, Mabalacat City ayon kay P R O three Chief Brigadier General Ponce Rogelio Peñones. Bandang ten P M nitong Miyerkules, July sixteen, limang armadong lalaking nakasuot ng itim na jacket, bonnet at face mask ang pumasok sa shop, ginapos ang mga tao gamit ang cable straps, sinira ang C C T V at tinangay ang siyam na mamahaling cellphones sakay ng black Toyota Vios na walang plaka. Sa follow-up operation, natunton ang gateway car sa Bamban, Tarlac. Dito natagpuan ang dokumentong nag-uugnay sa mga sospek. Nagresulta ito ng pagkakaaresto ng dalawang pulis at pagbawi sa mga ninakaw. Naharap sila sa kasong robbery with intimidation at attempted kidnapping sa Mabalacat City Prosecutor's Office sa pamamagitan ng online inquest. Dagdag ni Peñones, iniimbestigahan din ang posibleng pagsampa ng kasong administratibo laban sa mga sospek at kanilang supervisor. Trahedya ang sinapit ng dalawang magkakapatid matapos silang mabagsakan ng isang malaking punong akasya habang bumabaybay sa Fuentevilla Highway sakay ng motorsiklo sa pagitan ng Barangay New Moriones sa bayan ng Ocampo at Barangay Mabalodbalod sa Tigaon, Camarines Sur nitong Biyernes, Hulyo labing-walo, dos mil twenty-five. Ayon sa mga nakasaksi, biglang bumagsak ang puno dahil sa malambot na lupa at malakas na hangin dulot ng masamang panahon. Sakto namang dumaraan ang mga biktima na agad na nadaganan ng punong akasya. Dead on the spot ang magkapatid sanhi ng matinding pinsala sa katawan. Nakaresponde agad ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O at Philippine National Police o P N P, ngunit wala na silang naabutang buhay. Patuloy ang investigasyon ng pulisya at lokal na pamahalaan kaugnay sa insidente. Nagpahayag naman ng pakikiramay ang mga barangay officials sa naulilang pamilya ng mga biktima. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga bagong automated repacking machines ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa National Resource Operations Center o N R O C sa Pasay City nitong Biyernes, Hulyo labing-walo, dos mil twenty-five. Layo ng inspeksyon na tiyaking handa ang pamahalaan sa mabilis at epesyenteng distribusyon ng mga relief goods bilang bahagi ng disaster preparedness efforts ng bansa, lalo na sa harap ng mga kalamidad.
Kasama ng Pangulo sa nasabing pagbisita ang kanyang anak na si Presidential Son Vincent Marcos, D S W D Secretary Rex Gatchalian at iba pang opisyal ng pamahalaan. Ang makabagong automated repacking system ay inaasahang makatutulong upang mas mapabilis ang produksyon ng food packs at maisigurong sapat ang supply sa oras ng pangangailangan. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.